Ngayong panahon ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, handa na nga ba ang Pilipinas? Malaking hakbang ang ginawa ng gobyerno para palakasin ang depensa ng bansa. Ngayong noong ikaapat ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, formal nang nilagdaan ng pamahalaan ng Pilipinas at ng Korea Aerospace Industries o K A I ang isang pitundaang mil